Kaninong interes ang digmaan at paggigirian at pagkikiskisan sa China instead na kausapin itong matino sa isang antas ng diplomatiko at mapayapang pakikipag-usap, ang ating panguluhan, ang pamunuan ni Marcos Jr. ay napupunta sa girian at isang sitwasyon na walang kapanapanalo ang mamamayang Pilipino. That is the question. Kaninong interes yan? It's the interest of the Marcos family, lalo na siya, sapagkat siya ang sole estate administrator ng mga properties at mga yaman na nire-recover nila.
Trinaydor tayo, no? Wala siyang pakialam kung milyon ang mamamatay, wala siyang pakialam kung masisira ang Pilipinas. Ngayon na siya ay Pangulo, nakikita niya na ito na yung oportunidad para ito na lang yung oportunidad para makuha niya, mabawi nila ang nakaw na yaman sa Pilipinas. So, nakita natin, is that inconsistent with the past 2 years that we've seen where this corruption was so brazen and with so shameless and with so much impunity?
Hindi ito usapin ng China, hindi ito usapin ng Amerikano. Usapin ito ng kinabukasan ng mga Pilipino na may nakatutok ng armas nuklear o bombo nuklear anytime sa 9 na base militar na itinayo ng EDCA na yan. So hindi natin alam sa eskalasyon na ito, sa isang pitik, wala na ang milyong-milyong Pilipino. Hintayin pa ba natin mangyari yon? Kaya ang panawagan natin sa sambayanang Pilipino, magsalita kayo, lumabas kayo, at hingi natin sa gobyernong ito, tama na, sobra na, kapayapaan ang gusto natin.
Ang tinatanong ng taong bayan, hindi naman yun. Ang tinatanong ng taong bayan, ano ang sikretong agreement ni Presidente Marcos Jr. kay Presidente ng Estados Unidos na Joe Biden? Totoo ba ang mga balita na ibabalik sa inyong pamilya ang 61 bilyones dolyares na tagong yaman ng iyong ama para lamang magpakatuta ka at maging spokesperson ka, proxy ng Estados Unidos?